Sa nakaraang episode ay pinunta natin ang Apao Rolling Hills dito sa Tinig Abra. Sobrang nakakamangha ang tanawin dito. Akala mo'y parang isang serye ng mga nakahanay ng mga bundok na nakapalibot sa lalawigan. At sa pagpapatuloy ng ating video ay pupunta naman natin ang Kaparkan Falls at susubukan natin sumakay sa monster truck kung saan mararanasan natin ang mala roller coaster ride papunta sa natatagong paraiso, ang Kaparkan Falls. So mga kagala, wag na nating patagalin ang video ito. Umpisa na natin ang episode two. Kasama pa rin ang grupong N MAX Tarlac at Team Palibot. Let's go!
Ayan, nandun yung mga kasama natin sa loob. Ito yung amin palang uh, home accommodation dito sa Bangued, Abra. Ito yung uh, Hulanda Residencia. Ayan. Dito kami nag-stay, dito kami natulog. Sulit, sulit. So guys, ito yung kwarto namin, oh. Ayan, napakaganda dito guys. Ang sarap matulog. Napakalakas ng aircon, oh. Parang walang ano, lumalabas. <laughs> Sabay ganun. <laughs>
Parang kagabi nagre-reklamo ka, may init yung aircon eh.
Good morning guys, good morning. Ito, paalis na kami dito sa Holanda Residencia. Ayan, ang uh, grupo ng Max Tarlac makakasama natin dito sa ating gagawing uh, adventure dito sa Kaparkan Falls. So ready lang kami for take off. Papunta kami ng meet up place at doon kami pipick upin ng monster truck. Oras natin ay five, five thirty na yata. <laughs> Ngayon pa lang, uh, ngayon pa lang kami alis. So tara, let's go, let's go. So good morning guys, ito na yung truck na gagamitin natin papuntang uh, Kaparkan Falls. So pagdating natin dito guys sa may uh, tourism, uh, bibigyan natin tong uh, waiver. Ito yung assumption of risk of liability.
Ay, yung twelve thousand.
Ah, forty. Ang alam ko sa per truck, forty.
Oh.
Yung iba, ah, pwede sumabit.
Ah, ah ganon?
Hindi, joke lang. <laughs> Kaya nga pumirma tayo ng waiver eh.
Oo, sa bagay.
Parang endurance lang yan.
Na, pag namatay tayo sa kanila na yung ari-arian natin.
Tama, tama. Oo.
Hindi mo nabasa?
<laughs> Oo, nandun. Sabi ni Boss Alex, yung bawat isang truck ay kayang magsakay ng forty katao. Dalawang truck yung gagamitin. Guys, so dito muna tayo. May meeting. Orientation para sa gagawin nating activity dito sa Kaparkan Falls. Sir, may mga C R po ba doon, sir? Meron. Ayos.
Sir, may tanong ako. Kunwari may mga gustong magmotor, mag-trail doon, na naka-enduro. Pwede po. Inaalaw ng tourism.
Ayan na, si Tito Dom! Par, par!
So, uh, yung mga phones po natin, wag po natin ilagay sa bulsa pag nagbabiyahe po tayo kasi pwede pong mahulog. Masira, baka po ano. So, ilagay lang po natin sa bag. Tapos, after thirty minutes, thirty minutes po, pupunta po tayo, dadating po tayo sa Silawen para doon po ilalagay ang uh, kadena. And then, doon na po yung exciting part. Okay? So, enjoy the ride po, smile, and sana po mag-enjoy po kayo.
Ang hirap mag-video. Ang ganda! What a view!
Papuntang Kaparkan, meron tayong hamburger. Baka gusto niyo lang. Gusto niyo?
Ano yan?
Anong flavor?
Anong flavor yan? Ano?
Ah, grass flavor.
Ano yan? Black burger? Ah?
Ah, eh, pa, puro patis, walang tinapay.
O sige, tikman mo nga.
Adi, busog na ako eh. Kaya nga pinamimigay ko.
<laughs> Busog ka na ba?
Hinahanap ko yung palibot.
Okay, so nakakaingit naman sila, oh. Ito yung po pwede sa Kaparkan Falls. Yes!
Talaga maliit lahat no. Kala ko, kala ko mga big.
Tingnan nyo yung dinadala natin guys, oh. Bangay na, oh. Grabe, tingnan nyo guys, oh.
Kapit, kapit. Kapit kamay.
Ay, grabe. Oh, man! Ay, grabe. Shit! Grabe, tao na!
Yan po, ang diretso.
Ay, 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 ay.
Ayun!
Pure mo sabi pare, dala mo rin yan, Max. Grabe, ang tarik nun. Grabe, ang tarik.
Ganda nun sa ano ni. Sa ano?
Oh! Oh! Ay, makapal na, makapal. Oo.
Ulo, ulo.
Ako kasi ano yung nabunot ka, bro. Uy!
Grabe! Sobrang taas yan!
Tulak daw.
Oh, mga lalaki daw.
Tulak daw, tulak.
Sayan!
Papaswerte. Eh, pero merong part talaga ka na pinapababa.
May matanda sa baba.
Bababa, no?
Maglalakad.
Bari-bari?
Natanggal yung kadena na matanda.
Natanggal, natanggal.
Natanggal yung kadena.
Alex, lumipat ka na! Lumipat ka na, kawawa yung mga inimbita mo! Ang lalayo na!
So ito guys, nagka-problema. Natanggal niya. Natanggal po ba? Ang kadena. Yung mga kasama natin, no? Gutom na sila. Ito guys, oh, nilalagyan ulit ng kadena. Natanggal kanina eh. Yung isang uh, monster truck na una na. Galing. Shoutout kila kuya, oh. Mga kasama natin.
Ay, ko. Takalong lasing, pinakamasanting gano'n.
Hey!
Tawag ko si nanay ko, papasundo na ako.
Guys, nandito na tayo sa Kaparkan Falls. Ayan yung signage. Welcome Kaparkan Falls.
Pwede yung muna dito bago... Oo, pwede yung muna dito. Thank you very big.
Ang sabi ni tour guide, twenty to thirty minutes yung trekking. Magte-trek pa tayo pababa. Nag-record sa... Oh. And maglalakad tayo ng twenty minutes simula dito sa jump off kung saan nakapark yung mga truck na ginamit natin.
Boss, pamigay na kaya dito ito para kanya-kanya na tayo bit-bit. Yes! Go!
So ito guys, uh, nagkakabigayan ng lunch. Hello sir. <laughs> Ayan, kanya-kanyang uh, bit-bit ng uh, lunch.
Option two, pork.
Ayun oh, pork. Sarap niyan. <laughs> So tara, kunin natin yung sa atin syempre.
Chicken Station and Marshy's Royal.
Yun. Option one. Option one. <laughs> So ayan guys, kanya-kanyang kuha ng ayuda. <laughs>
Ayun na daw, kay Papa ano, chicken, Papa Nag.
Yun oh.
Ito, Paps, option two.
Ayun oh.
Ayun, pork, balik ko na ito.
Kanino kaya to?
Wala. Sa akin na to.
Sa'yo, sa'yo, ayan. Kay Papa Mike.
Pork.
Nakuha na natin yung ating uh, lunch.
Ano yan, pork? Wala na. Wala na?
So, shout out kay uh, Chicken Station. Uh, let's go. Pababa na tayo. <clears throat> Ayan, mga kagila, paus na ako. Kakasigaw kanina sa monster truck. <laughs> Diyos ko po. Wala na akong boses. Ayun o.
Tara, tara, tara.
Tara, tara.
Let's go.
Pagod na sila oh.
Sarap ng pagkain namin, oh.
Eh, sarap. Ito yung lunch natin ngayon.
May hopya. Oo, lunch natin.
Oo, oh, one time, one time, oh, one time.
Welcome!
Ali, tang, Daisy, Daisy.
Habang pababa tayo guys, makikita natin tong view na to. Napakaganda oh.
Kaway-kaway!
Hello! <laughs> Yehoo!
Vlogger! Ayan o! Oy!
Ayan oh.
Sana, sana all!
Si Sir na vlogger na walang channel. Ayan. Ano, may channel ka ba?
Wala po, wala po.
Ayan.
Uh, practice, practice lang.
Oh, practice na sir para sa sunod. Mayroon ng ano, <laughs> may YouTube channel na. Ayan. Ayan. <laughs> Talino.
Malayo pa ba po? Ha?
Malayo pa po.
Saan pa ba tayo? Doon pa tayo sa baba. Tara.
Kapagay mo na, Pas.
Ah!
Ay, nako. Dahan-dahan lang oh. Madulas. Madulas to. Maputik oh. Ganda ng view. Sila kuya oh, pabalik na.
May tubig ba? Maraming tubig?
Maraming tubig kuya.
Mahina. Okay, good.
Marami, marami daw.
Kala ko naubos yun eh.
<laughs> Naubos na.
Kasi yung putik talaga.
Ito yung mga enduro kanina oh. Sobrang putik. Talagang bakas yung ano no, yung hirap na pinagdaanan nila sa daan.
Yung mga nag-trail kanina.
Ano na sila? One with nature.
Ah, ito na yung Kaparkan Falls. Meron pala dito mga paglalagyan ng mga gamit. May mga signages dito.
Kaparkan Falls Revised Visit Rules. May mga rules sila dito. Basahin nyo na lang.
Very unique sa kanya yung
Dito, bawal magkalat. Yung mga pinagkainan natin, nililigpit din natin. Tapos dadalhin natin pag-akyat natin mamaya. Yung pare ko. Uy, ang lamig ng tubig. Ah. Tingnan niyo yung mga texture. Hindi madulas. Ang kagandahan dito, pagka tumalon ka, hindi ka mag-aalangan kasi hindi madulas to. Katulad nito, hindi madulas. Kasi iba yung texture niya. Gaspang. Explore pa natin tong ano, Kaparkan Falls. Hello po. Hello. Explore pa tayo, explore pa, explore. Tingnan natin sa itaas kung gaano pa kaganda doon. Tara. Napaka-clear ng tubig. Kahit na umulan ng malakas kahapon, clear pa rin yung tubig. Hindi katulad na nasa ilog pag umagos, nagkukulay chocolate na. Pero dito, ang linaw ng tubig. Ang linis. Tingnan pa natin sa itaas. I-check pa natin sa itaas kung gaano kaganda. Tara. Ah. Wow. Ito pala yung itaas. Tingnan nyo guys, oh, kahit naapakan ko siya, hindi siya madulas. Tapos pagdating nyo dito sa itaas, ito yung makikita ninyo. Para siyang ano, hagdan-hagdang palaya, no? Ng Banaue Rice Terraces. Ganda.
Nandito kami sa tuktok ng Kaparkan Falls. Ito yung mga kasama natin. Naliligo sila. Nag-enjoy yung mga bata. <laughs> Siyempre yung idol natin, J four. Ano?
Pahinga lang.
Yes.
Pagod eh.
Pahinga lang kami konti tapos mamaya-maya alis na rin kami.
Nakabook sila sa La Marica. Doon ang accommodation.
Muna kayo dyan. Doon, maganda doon sa taas. Meron mas maganda dyan.
Mabilis yung bumalik. Pababa pa lang kayo kanina. Wala, kumain pa yung mga...
Mga kagala, pa balik na kami kung saan kami drinap nung uh, monster truck. So oras natin, alas dos na ng hapon. So ito mga kagala, paalis na kami dito sa Kaparkan Falls. Ayan, nagre-ready na yung iba. Ayan, paalis na yung truck. Yung isang truck na una na pala kasi yung mga ibang uh, pasahero nun nagmamadali, may hinahabol na oras. So tara, paalis na tayo, let's go. Kakaiba yung experience namin. Yung lugar, yung ambience ng nature talagang napakaganda, solid.
Tapos balikan na lang namin kayo ha.
So let's go. Let's go, let's go. Bye-bye, Kaparkan Falls.
Bahala na.
Salamat sa magandang experience.
Yes. Naubusan ako ng English dito. <laughs> Ha?